Hi guys, kamusta po kayong lahat? So ngayon guys, nagtataka ako, sigaw na sigaw yung anak ko. Yun pala eh, yung kalaro niya, tinatawag niya. So kung titingnan po natin, yung bahay ng kalaro niya ay malapit lang. Pero kung lalakarin mo po yan, ay medyo malayo-layo po yan. Dahil pagbaba mo dyan, mula sa may niyog, medyo mabangin yan, dinaakyat ka pa hanggang sa makarating ka sa bahay nila. So yung kanyang kalaro ay 3 years old pa lang po yan. So pupunta yan sa amin. Diri sa walay lubi. Taw nang iyang kaduwa o tuwa pa sa layo taw <laughs> kaluoy. Kaya ilang lagyo ging silingan. Sa totoo lang guys, dalawa lang po yan bahay na yan dito. So sa amin ni Lola Tekla at sa kanilang saop. May kwento ko lang guys, no? Nung time na naubusan kami ng posporo or lighter, wala kaming makitang pangsiga ng ano, wala kaming pang ano ng apoy. So kung pupunta <laughs> kami sa kanila, layo pa, no. So kailangan talaga mag-imbak, no? Huwag pa kampante na meron kang stock na lighter o ano, pero wala pala. So dapat mag-stock po talaga kasi kung wala talagang pangsiga ng kahoy dahil yun ang gamit dito, malayo ang kapitbahay. So magtiis ka, no? Hindi ka agad makapagsaing. Lalo na kung maulan, mahirap po yung daanan kasi talagang maputik po yan. So ngayon, nandito na yung kalaro ng anak ko. So mag-i-enjoy yan sila dahil sila lang naman ang magkapitbahay. Di ano siya, oh. Hala, abdi ka. Nagkaon na ka? Unsa man imo gikaon?
May bugas ni.
Naamoy bugas? Ah, tara, tara, adto ta dito sa balay ta. Magplay mo didto.
Puti. Do.
Abi kay talian na to na inyong mga buhok. Oh, dito, dito.
Ano tali aman noodles?
Noodles? Noodles imong buhok? Joy Bless, dili man noodles iyang buhok, talian na to iya buhok.
Ano na ako baat dili ko tawon baat.
Dili ka. Mura mag noodles imo buhok oh.
Mahawida ma.
O go, dito na, dito na.
Mahawida.
Taon oy ang magduwa oy. Di na kay magsudlay ta didto. Oh, dali na sir Nea. Joy Bless, pila na imo edad? Hmm? Tara na, dito na. Saka.
Tara na. Nagkuan na, nag-abot na ang duha ka magsilingan. <laughs> Grabe na silingan, lagyo kaayo. Katawa lang tayo ni hunahuna ba. Sa totoo lang guys, kung hindi ka sanay sa lugar na tahimik, sa walang katao-tao, malulungkot ka talaga. So ako, mas gusto ko tahimik na lugar. Okay lang sa akin yung ganitong ano no, sitwasyon. <laughs>
Thank you for watching. God bless and mabuhay!